Lagay na po natin ang bawang, sibuyas, at luya. At saka may linga. At yan, luto na po ang ating adobo.
Adobo mabango.
Masaya na kung makapagluto ko ng ulam.
Wow.
Ayan po at nagluto po ako kaninang umaga ng minanok. Wow. Ate Huya! Ah. <laughs> Ate Huya! Oh. Minanok ko.
Minanok, okay, salamat. <laughs> Hindi ko ng ulam.
Mainit, Nini.
Iya.
Hmm, masarap po.
Parang siya masarap pa sa tinolahan eh.
Mm. Saktong po, mainit ngayon ay, ah, malamig ngayon ay mainit itong sabaw.
Ano? Bakit nagbablog? Nagbablog ka nga? Nagbablog ako. What? I-vlog mo muna rin ako. Ha? I-kuhain mo yung ano. Yan, kuhain mo. Tatanggalin na po natin itong mga sinampay para makapagsampay ulit tayo ng panibago. At ako pinagwawashing. Ayan po si Bossing habang ako'y nagwawashing at nagtatanggal ng mga sinampay. Ay nagtitiklop po si Bossing ng mga damit. Habang nanonood po si Bossing ng T V, ay nagtitiklop at si Dudutski panay ang asab. Anong kinakain mo? Maligo ka na muna, hala. At nang yung damit mo ay naiisama na rin sa labahin. Hala. Maligo na muna. Ayan po ang aming labahin. O ha. Hiwa-hiwalay na. Ayan po si Nini, naglalaba rin. Mga team sa taas, naibaba na.
Opo.
Ayan po si Idro at nagtitiklop uh, po ng kanyang mga damit. Inaayos po niya itong kanyang kwarto.
Sakto po't wala nang pasok.
Oo. Tatanggalin na daw po niya yung mga damit na hindi na niya masyadong isinusuot.
Bakit ako parang hindi lang?
Kaya po si Nini nag-iimpis din po ng kanyang kwarto. Nagtitiklop din po ng mga damit niya.
Ba't ayaw?
Yan, pag walang pasok, intindihin ang mga damitan. At pagka may pasok ay hindi na maintindi. Laging maagap. Maagap na gising, maagap na pasok sa school. Ayan, nagkalat po dito kay Ninit. Siya po yung nag, uh, nag-aayos po ng mga damit po niya. Ayan po si Milot nagmamap. Dapat ikay nakatsinilas, baka ikay madulas.
Hindi po. Tayo naman po dito.
Tas,
Tapos na po kami maglinis ng kwarto.
dito po inilagay yung ibang mga kahon. Ah, ito po ay ang laman ay yung mga hindi masyadong mga ginagamit.
Okay, kimadulas mama.
Ako naman naka, ako naman nakatsinelas.
Buksan mo po ang ilaw. Pati po yung ilalim ng kama aming nilinisan.
Dapat. Na yung mga damit na hindi kailangan, tinanggal muna. Yung mga...
Itatapon ng mga gamit-gamit ng mga basura.
Uh, ayan po, at kami ngayon ay pauwi ng bayan. Kasama ko po si Bossing, tsaka po si Kim.
Puno. Puno, mitlog yung manok.
Kami po ay may mga bibilhin lang po.
Ayan po at nandito na kami sa Angela Shopping Mall.
Bibili ka ba ng partner? Bibili ka ba ng partner?
Oo, tara sa loob. Kami po ay titingin ng burner para sa fish pond. Nini, dito ah, yung single lang. Dito, burner. Para sa fish pond.
Ayun na.
Mahal na ni dati five hundred lang ang ganyan eh. Ano ito?
Disaksak.
Ah. <laughs> Tara, titingin tayo ng basket. Bibili po kami ni Kim ng basket na laundry basket. Pili ka, Nini, alin ang maganda. Ayan, wala naman itong ano.
Matibay.
Pantakip lang pala ito.
Oo.
Yung matibay ng ano man.
Wag.
Yung pala yun. Oh, ito.
<laughs> Ito ah, bossing, may basket. Yan.
Madudumi.
May hawakan.
Alin, nini, ang gusto mo? Ito.
Tingnan nga. Magkano? one fifty-eight.
Gusto mo ito, nini?
Okay din.
Pag ibinalabag ay... Alin ang gusto mo?
Sige, kuha ka. Oo, yan na nga. Yan na nga lang.
Tatlong ganito.
Tatlo.
Oh, tigigis ang kulay.
Hmm.
Oo. Yan guys, at nakapila na po si Kim. Sakay na natin sa tricycle.
Ayun, napit si tinan mo.
Ayan po at nandito na kami sa bahay. Bali, naghihiwa na po si Nini ng mga rekado. Bawang sibuyas at luya. Bumili po si Bossing ng longganisa, tapos po ay atay balunan. Kaya po naghihiwa na po si Nini ng rekado. Magluluto po tayo ng atay balunan.
Oh, lagay na po natin ang bawang, sibuyas, at luya. At saka may linga.
Ilang kilo yung binili mong atay balunan?
Isa't kalahati yan. Atin na pong ilalagay ang atay balunan, ating sasangkot sa. Ito hindi natin lalagyan ng tubig. Ang ilalagay po natin dito ay tuyo, saka paminta. No, susukaan din natin.
Kaka-copyright ako, Dudut.
Ito po ating muna sasangkot sa buhay po natin lagyan ng kuwan.
A few minutes later.
Ayan po, at nasangkot sana.
Oh, si Dudo.
Imik.
Lalagyan natin ng tuyo.
Tak, tak, tak.
Lalagyan natin ng suka.
Yung mga ilakas.
Lalagyan ng suka. Oh, oh.
Ito na po yung niluluto ni Bossing na atay balunan. Yan po ipaigahan pa po ng kaunti.
Gusto saka nilulumot na pala yun.
Tapos, tara muna.
Yung ating pinapamiwasan, madami palang lumot. Kaya ganun na.
Nagpiprito na rin po si Bossing ng bangus.
At yan, luto na po ang ating adobo.
Adobong.
Ba- atay balunan.
Nakahain na po itong ating adobong atay balunan.
Ano kuya?
Tapos, meron po ditong pritong bangus.
Ha?
Ayan, at kakain na po kami. Mga gutom na daw po sila.
Akin na ito ha. Kain na
Pangalan naman anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya at sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus ang sa ngalan ng Ama ng Espiritu Santo. Kain na na.
Kain na na.
Bossing, ikaw!
Kain po tayo. Busog po yata si Papa.
Ay, ayaw pong kumain ni Bossing. Huwag pilitin.
Diet.
Huwag pilitin at diet daw.
Ay, baka masarap po ito. Ay, adobo mabango.
Masaya na kung makapagluto ko ng ulam.
Adobo.
Wow. <laughs>
Baka naman natin kay mahiya ko kung magdala kami ng kanin. Ano din ako, kain po tayo.
Kain na po.
Mm.
Hmm. Aba yung tinidor ko? Nakuha mo ba pala? Nagtutulo.
Ilapit mo sa hindi magtulo.
Hindi sa magagad. At lang katabay kailangan na. Habang ako nilalagyan pa ng sabaw. Abo, ako tuloy naman ng isda.
Ang dami pang iyan.
Dami po bigat. Pedro po yung dumayan.
Pedro po yung nasa ano, nasa school.
Sa school.
Oo, ito ready.
Pero pauwi na rin po.
Ito pala ready prito. Ah, prito.
Yung gusto mo kaya?
Ganun lang. Kaso lang po kami kumain at magutom na po. Pwede namang taraan ang wala.
Hindi na nantay.
Mm. Hindi na po naantay at gutom na po si Kulot.
May ano, ano, ano. Tayo ng karneng baboy.
Mm. Mm.
Perfect timing!
Kaya.
Hmm, tayo na, tuloy.
Nakaamoy.
Saan ka nakasakay?
Ay, meron pong taga-Biyawin. Kaya ko po yung sinabay na.
Mm. Kain na!
Sige po.
Mm, dito ka na magpinggan ah.
Namasahe ka. Namasahe ka daw.
Oo.
Yung baga ang schedule ngayon sa speaking.
May pasok na may pasok na sa thirty-one. Aba, ako tanghali. Sige, hindi nagligpit ng kinainan kanina.
Ay, dito.
Ako yung walang ligpit. Tanghali ako.
Hindi ako prito mo.
Ay, isang lang ano ko kanina, aba.
Dito namin ito. Ano gusto mo ito?
Ako yung kanina umaga.
Sabi natin.
Ang bago, ito lang malita.
Ay, buntot yan.
Sige pala, ngayon.
Ang umaga, sige lang muna ang mauna bago ako.
Yan, yun na nga sinasabi ko. Pagdating sa ligpitin ay
Pabiling ha, na. Tuti na mo nga pala na apoy. Okay.
nagbabago-bago ang schedule.
Ha?
Tayo na pala na apoy yan.
Pahinay?
Oo. Gusto niyo yung pakabiling yun ha.
Dapat ay walang ano, ah, umaga, tanghali, tapos sunod-sunod. Eh, paano kung hindi nakapagligpit ng tanghali?
Dapat ay isang araw.
Ang dapat ko ngayon isang araw.
Oo, ba dapat ay ganayon.
Para pagkakain mo po ng ligpit, ng ligpit.
Pag hindi ka nakapagligpit ng tanghali, hindi ikaw sa gabi eh. At ang kasunod, hindi yung kasunod.
O, ang tanong, sino ngayon mag-respect?
Bukas, bukas
Ikaw muna.
Ba?
pang maitim.
Ba, ako nakapag-skip na.
Kim. Oo nga daw pala isang araw, honey.
May ay.
Ako sa umaga, sa tigas tanghali, si sa gabi. May nakakita daw sa inyo subscriber. Yung nagpunta po dito, may maliit na apo, yung babae.
Saan? Mm.
Hindi daw naman po siya kilala yung iba.
Lagi pong may natawag sa akin sa mas.
Mm. Nakikita naman.
Mm.
Maganda pala siya yung kukuha ng anggulo. Eh.
Pa ako ng ulam.
Papakita ko sa yung baby. Ano, nakita ko yun, pinak, eh, na, pinakita ko na kay mama.
Dati mag-vlog ka, no? Kasama mo yung mga klase mo.
Una kong pinakita kay, una kong pinakita
Sayang din.
Nini, mag-ano ka na nga, Nini.
kay mama.
Oh.
Ikat mo na, mama. At tayo magcha-challenge challenge.
Mm.
Marami ako nakikita ng challenge.
Tutulungan ka namin ng ate sa vlog.
Halimbawa, picture challenge. Time, tayo nila Dudot. Tapos may papakitang lumang picture.
Ano yun, Amy?
Tapos may tubig sa bibig. At pag, parang pag may nakita kang pangit na picture.
Masasaya ang challenge.
Ay, ayoko muna sa school.
Halimbawa, Subsob Harina.
Ay, ayoko muna sa school.
Eh di mga challenge muna.
Oh, sige, wag na muna sa school lang. Mm-mm.
Nakakaya sa school.
Masasanay ka rin.
Challenge muna.
Oo nga, nakakayamot ka sa school.
Sige, challenge muna.
Alam mo kung bakit?
Halimbawa, kayong tatlo. Sabi, sino ang pinaka magagalitin? Bubuhusan ng tubig. <laughs> Mas maganda yung ano, ibang channel, uh, challenge muna.
Ah, sige, pwede.
Parang tala, parang, dapat,
Pwedeng kayo apat, tapos ay sino ang pinaka...
Ang pinaka. Pwede.
Kasi ang second na vlog ni Nini ay kami ng Papa. Sino ang pinaka magagalitin?
Pwede nga. Ako mag, ano na mamaya gabi.
O, yung mga tanong. Mm.
mama, iba nakikita ko. Sila yung nag, sila yung kumakanta. Ah, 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 ah.
Sino masarap magluto? Mga ganayon. <laughs> Ayan po, at nandito si Nerly and Seth.
Hello po. Kain po tayo.
At ang labis na nasaktan po ay si Camelot. <laughs> Siyang maghuhugas ngayon.
Ulo, ano?
Kanina nung kami kumakain ay nagtatalo-talo yung mga iyan kung sino ang magliligpit.
Ah.
Ay si Milot ang labis na nasaktan.
<laughs>
<laughs>
Kain po. Mm. Bango. Mukhang masarap oh. Atay balunan.
Iluto na Kuya Emil.
Wow. Kain po. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Tuwi na lang kami pupunta dito na bibidyohay kakain.
<laughs>
<laughs>
Katulad nung nakaraan dito, Sinantol.
Oh. Mm.
Ayan po si Camelot. Lig
Lumaboy ka konti, mama.
Ay, oh, kinainan lang natin. Ayan po, at bali, tapos na nga kaming kumain. E di, eh, tayo ay kanya-kanya na uli ng laba, at kanya-kanya na uli ng schedule, ng pagliligpit, at kanya-kanya na uling tiklop ng damit, linis ng kwarto.
Wow.
Ayan.
Pili na kayo. <laughs>
O, idro. Para sa iyo yan. Di mo ilalagay ang iyong mga team.
Sabi, dati sasabihin mo pag inabot, thank you po. Parang masama loob mo ba?
<laughs> Oh, masama loob mo.
<laughs> Parang nakatanggap ka ng regalo. Iya, maganda ko.
Uh, Milot, diyan nilalagay ang mga tiim ninyo. Kami naman po ay mayroong tiiman na. Kaso ay luma na, parang bumigay na yung ganito, ahan eh, parang sira-sira na.
Sira-sira na po.
At saka yung ganitong ilalim ay kuwan, ah, butas na.
Basag.
Yung nag-crack na. Oh, at yun na may matagal na, at yun na may hindi pa pandemic. Parang elementary pa si <laughs> Nini Nidro.
Wala pang pandemic.
Oh.
Oo nga po.
Ano eh?
Oh, hindi
Oo.
Oh, ito naman yun yung sa iyo ah. Oh, pagka nakikita ninyong nasa inyo, kung pupunuin ninyo bago kayo maglaba, o gusto naman ninyo eh, maglaba agad, bahala kayo.
Puno ng punong-puno.
Yung mga ating paglalaba ay walang problema dahil yun ay automatic na. Aahonin na lahat, isasampay na.
Ang tanong, kung tatamarin.
Oo, ah, kayang-kaya. Noon nga tayo naglalaba eh, nung wala pang automatic ay
Mm.
Nagkakatamadan pa ito sabi niya, oh, magbanlaw na kayo dito.
kanya-kanyang kuwan, kanya-kanyang kusot, kanya-kanyang banlaw.
<laughs> Sige, may patulog-tulugan eh.
Si Dudutski naman po ay hindi ko na binilhan ng laundry basket dahil yung damit po niya ay isinasama sa aming ano, tiiman.
Tagaligpit. Tagaligpit na lang si Dud.
Wow! Naging ako maid. My God.
Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!